Hello guys! Pumunta na naman ako ng S M. Ako lang mag-isa kasi pumasok yung, nakapasok na sa wakas yung anak ko sa school. Ah, pupunta ako ng S M dahil magkuha na naman uli ako ng birth certificate naming dalawa. Bakit nga ba nag-e-expire ang ating mga birth certificate? Nawala naman sanang picture. Saka hindi naman ipanganak uli, di ba? Bakit kaya nag-e-expire? Kailangan, ano, new. Mga six months ang, ano? Ang ano na hindi, ma-, hindi pa expired. Sige lang tayong kuha ng birth certificate pag kailangan natin dahil mag-i-expired ito. So, yan, babalik na naman ako ng S M para kumuha ng birth certificate. Nakakuha na ako last time noong pang passport. Ngayon, kuha na naman uli for something naman. So, yung kinuha namin sa, sa ano, na birth certificate para sa passport ay paso na. So, panibago uli. Walang katapusang pagkukuha ng mga government documents dahil nag-i-expire. <laughs> Bakit ba mag-expired? Ah, so, ayan na ako uli. Kasi malaki tong S M. So, doon ako sa entrance. Tapos, ang ating destination ay sa ground floor. So, ayan. Madaming floor ang aking dinaanan. So, ayan mga paninda at alam mo kasi siguro ah, ah, Monday, kaya wala masyadong tao. Ayan. Pailan-ilan lang. Yan si Manong Delivery Boy. O uh, maintenance yata. Pero yung mga nagsha-shopping ay pailan-ilan lang. Hindi nga nagsha-shopping eh, nagbabayad ng bills. Saka kumukuha ng ganito, kumukuha ng ganun. Pero sa ano, department store ay unti na talaga ang tao. Tao gawa ng Monday na siguro. So, sa ano, doon sa billing, eh, sa ano, kinukuhaan ko, medyo maraming tao doon. So, hindi naman ako nag, ah, ano doon, nag pipicture, nag-bablog, nag, ano, nag-video dahil, ah, nahiya ako. So, dito lang nagbi-video-video ako pa, pa, papunta, saka sa pag-uwi dahil wala namang masyadong tao. Alam mo naman si nanay, mahiyain, baka sabihin, ano ba itong matandang to? Ngayon lang yata to nakapunta ng mall, kaya nag-video-video. So, ayan guys, pauwi na ako. Ayan ang mga chocolates at mga kung ano-ano pa. Pero hindi naman ako bumili dahil hindi naman yan ang aking sadya. Nag-file lang ako ng panibagong birth certificate.